Malaki sa kanya. Nasuot ko na to sa aking content sayaw-sayaw dati. Ang ganda. Pupunta ko sa palengke. So ito yung i-repair, ito yung re-repairin, ito yung re-repairin ko na damit niya. Ayan. Yan. Ito yung re-repairin ko na damit niya mamaya. Yan. Binili ko lang to sa Ukay Ukay, guys. Binili ko to sa Ukay Ukay. Ang ganda ng tila. Tapos, ano sa kanya? Ganda nito, guys. Ang ganda, super. Kinalkal ko lang to sa Ukay Ukay sa Quiapo. At saka, ito din. Ito din siya. Yan, malaki kasi sa kanya. Yan, malaki sa kanya. Ito yung ipapasuot ko sa kanya sa, sa ano din. Basta mayroon siyang mga lakad. Yan. Tapos sabi niya, super malaki kasi payatot siya. Payatot kasi yung anak ko. So, bibili ako ng materialis nito, guys. Kinalkal ko lang to sa Ukay Ukay sa Quiapo, guys. Ganun ako kasi wala man kaming pambiling bagong damit. Yan. Tapos mahilig siya sa mga pasyon-pasyon. Mahilig kasi, mahilig kasi siya sa mga pasyon-pasyon sumasali. Eh. Wala man kami, hindi man namin kaya bumili ng bago kasi nga sa sitwasyon namin ngayon at lalo na nag-aaral pa siya. So, gumawa ako ng paraan. Matagal ko na to nabili, guys. Matagal ko na to nabili ukay-ukay na to. Matagal na. Nakatago lang to doon sa lagayan. Mga siguro mga dalawang taon na to nakatago. Ay. Siguro mga dala... Ano ba yan? Siguro dalawang taon na to nakatago. Ayan. Yan, dalawang taon. Pati, ito din. Sabay to sila. Sabay sila. Kasi dati, sumasali-sali siya ng mga models. Mga models, eh wala man, hindi naman namin sapat bumili ng bago. So, nangalkal ako sa Ukay Ukay. Yun, dalawang taon na to nakatago sa lagayan. Pinagtatago ko lang yung mga kinakalkal ko dati sa Quiapo. Yan. Sabi ko balang araw masusuot din niya. So, ito yung isusuot niya. So, ito yung bibilhan ko ng materyales. Liitan ko lang dito. Ipapa, ipapatahi ko sana sa ano. Papatahi ko sana sa, sa ano, sa, doon sa palengke. Kaso lang, magbabayad man akong malaki tapos hindi man ayusin. So, ako na lang mag-repair. So, pupunta na ako ngayon sa palengke, guys. At bibilin, bibilin ko na yung materyales na gagamitin ko dyan pag-repair sa damit ng aking anak, no? Ko, lakarin ko lang. Ako sa pupuntahan ko. Yan.
Ay, magkano dito sa garter? Dito magkano ang yard? eighteen? Meron nga pagpatigas na nga. Dito magkano? Isa nga nito. Tapos ito rin, isa rin. Dito magkano? Maganda sana ito, ah. Kaso lang ano man. Dito magkano ate? Sa maliit. Dito ako sa loob. Mamimili ako dito. Tingnan ko kung may ano.
Saan ka? Nandito ko sa Happy Place.
Happy Place. Yan, ayusin ko pa yan. Okay, sa halagang fifty pesos lang yan. fifty pesos. Tapos, ano, tapos na yung ginawa ko. Tinahi ko yung damit niya. Yan. Hmm. Yan, ang ganda. <laughs> Yan. Model, ang aking model, kawawa. <laughs> Okay lang, laban lang tayo, nak. <laughs> Huwag sumuko. Ayan, oh. Yan na yung itsura niya. Mm. Ayan, di ba? Ang galing. Ang galing ni Mama. <laughs> Ang galing ni Mama, oh. Di ba? Ganon ang ina. Di ganon talaga ang buhay ng nanay, oh. Oh, Ponis. Ano yan siya? Malaking malaki yan kahapon, guys. Yan na yung pinakita ko sa inyo na video kahapon na bibilhan ko ng materyales. Ha?
Ay, bulaklak pa.
Mayroon pa akong kulay green yan. Di ba? Binili ko sa ukay, no? Inanuhan lang, uh, dinadaan-daanan lang. Tapos may mga putik yan eh. May mga putik pa yan eh. May mga putik pa yan na okay-okay. Tapos, ano, pinulot ko talaga, kinuha ko talaga siya. Kasi basang-basa siya eh. Sabi ko, tiningnan ko ang forma niya. Sabi ko, wow, ang ganda nito. Sabi ko, tiningnan ko siya. Tapos kinuha ko talaga siya. Hindi ko talaga yun. Sabi ko, magagamit ito ng anak ko balang araw. Ayun na, nagamit nga niya. Harap. Harap.
Nagamit nga niya, ayan oh. <laughs> Nagagamit niya guys. Thank you Lord. Yan, sa halaga lang fifty pesos na ukay-ukay. Yan, para na siyang bumili ng one million. one million views ba ito? Para na siyang, para na siyang, para na siyang bumili ng one million.
Parang, parang ito yung mga nasa boutique. Mga,
Uh, para daw, para daw nasa butik. Si nanay, ang butik man.
yung mga dalawa, tatlong libo na.
<laughs> Guys, sa halagang fifty pesos lang yan na damit na inano, na binili ko noong dalawang taon na nakalipas. Tinago ko lang talaga yan sa lagayan. Ayan na siya. Nasuot na ng anak ko. O, diba? Ni-repair ko lang siya. Hindi nga yan maayos pagka-repair. Tahi-tahi ko lang. Papagawa ko yan sa mananahi. O, ipapaayos ko yan sa kanya. Sa mananahi. O, diba? Ang ganda. Harap.